The recent Pulse Asia survey, medyo kinulang tayo, parang nasa 16 yata kayo.
15 to 8, yes. Oo. Well, ano pa yan, maaga pa friends, first day pa lang. Tsaka kung mapapansin nga, ngayon pa lang talaga lumalabas rin yung mga volunteers. Kaya naniniwala kami, gaya rin ng dati, gaya ng 2022, pagsimula ng kampanya, medyo pasimula pa lang, but by the end of the campaign, nayanig yung buong pundasyon ng politika sa Pilipinas. So ngayon, yun rin makikita po natin. Mula ngayon, and for the next 90 days, lalabas yung mga tao at makikita nila na magandang alternatibo si Kiko at si Bam.
Sen, ano na lang, I'm not sure if it was asked kanina, will impeachment be an election campaign issue? Do you think?
Palagay ko issue siya sa mga politiko. Yung mga alyansa ngayon ay parang yun po ata yung nagiging isa sa malaking bagay. Pero honestly, galing akong Zamboanga, Nueva Ecija, Tarlac, hindi siya issue ng mga kababayan natin. Ang issue ng mga kababayan natin,
You won't mention it in your campaign speeches.
well, I've already said, it seems like pag umabot na tayo sa Senate, we will be a judge. At siguro yung nararapat na gawin ay maging fair, tingnan yung ebidensya, huwag kumiling sa kahit anumang partido. At siguro nga, maganda na may mga independent dun sa Senado. No? Kasi ang nangyayari, kapag may partido ka na, parang nagpi-prejudge ka na eh. Di ba? Pero yung independent, kaya talaga tingnan yung ebidensya, kaya tingnan kung anong ipipresent ng prosecution sa ng defense, at gagawa ng desisyon base sa ebidensya, hindi base lang sa politika o base lang sa kaibigan. So maybe with this impeachment, maganda nga na may mga independent senators tayo.